Tumatanggap ba tayo ng diretsahan? Ano nga ba ang diretsahan? Kalimitan makikita ito at ang pagsulat sa diretsahan ay isang numero na napili ng mananaya para sa larong STL Pares na mayroong 1 to 40 na bola. Tignan ang example ng taya. Merong isang numero sa itaas at sa ilalim naman nito ay may nakalagay na XX na nagsisimbolo ng kahit na anong bola from 1 to 40. Ibig sabihin, ito ay isang numero laban sa lahat. Ganito po ang laro ng diretsahan. 28 laban sa 1, 28 laban sa 2, 28 laban sa 3, and so forth and so on, hanggang marating ang dulo ng bilang ng bola. Tandaan po natin, ito ay isang bola laban sa lahat. Ibig sabihin, kung lumabas ang napiling numero, either tawagin sa first ball or second ball, ay mananalo na siya. Ngayon naman, subukan nating magpataya ng diretsahan gamit ang device. Una ay set natin ang oras sa oras ng draw na napili ng mananaya at ang game code naman na gagamitin dito ay DRC or diretsahan. Susunod naman ay ilalagay ko ang numero ng tumataya. Sa example na ito, 28 ang napiling numero. Sa sunod na linya sa ilalim, ilalagay ko naman ang presyo. Kapag nailagay na lahat ay pwede na ulit pindutin ang add button at i-print ang ticket. Kung gustong makita ang transaction at makasiguradong pumasok ang taya, punta lang sa tatlong linya sa itaas at i-search ang history. Dito makikita ang mga transaction gamit ang iyong device.